Bongbong Marcos, hindi ka mapapatawad ng mga Pilipino. Tatandaan natin, makalusot ka man sa hustisya ng bansang Pilipinas dahil presidente ka, hindi ka pa rin makakalusot sa hustisya ng Panginoon. At tandaan po natin yan. Hindi lang si Bongbong Marcos, lahat po tayo. Laging merong judge. Kaya huwag tayong gagawa ng kalabisan, pang-aapi sa kapwa natin. Senado ay sunod-sunuran kay Bongbong Marcos. Ito ang hindi natin maintindihan dahil alam naman natin na dapat ay uh, independent ang Senado. Oh.
May, may, pa, oh, may trailer, parang ganun eh.
Trailer. Ah, puro, puro trailer.
Ah, oho.
Oh, sixty-seven congressmen na contractor. Pagkatapos, hindi naman mong pa.
Mm-hmm.
Oho.
Paano yung mga binanggit niya na mga dalawa yung kanyang ano, dalawa yung kanyang uh, naging privilege speech.
Opo.
Ilan ilan ang ilan ang contractors na binanggit niya doon? Mahigit na sampu.
Kinse, kinse.
Oho.
Hindi ba natin tatawagin doon? Hindi ba
Yun ang problema natin. Bakit yung contractor na si Discaya lang ang tinatawag? May favoritism? Siguro yung contractor pag-aari ng congressman. Siguro yung contractor may kaibigan na presidente. Di ba? Kasi nakakapagtaka eh. Bakit tayo namimili nang iimbestigahan na contractor, hindi natin patawag yung iba?
natin pagtatatawagin? Kasama doon ang SunWest.
Mm-mm.
Oo.
Ang SunWest, ito yung this is the company founded by Zaldy Co.
Oh, yan. Yan. Kita nyo. Ba't hindi patawag? Oh. Tingnan nyo kung gaano kauto-uto ang Senado. I mean, hindi ko sinasabing lahat ha. Mas maraming matino dyan sa Senado. Kaya lang, hawak ito ng mga tuta. So, lumalabas na yung buong galaw ng Senado, tuta. Yung buong galaw ng Senado, sunod-sunuran kay Bongbong Marcos. At ang masakit niyan, doon pa sa House. Saka nakakita ng lower na mas mataas sa upper. <laughs> Only in the Philippines. Only in the twentieth Congress. Only in the Senate Eat Bulaga.
Siya yung pinakamaraming nilatag na mga na mga insertions na binabanggit ni Toby Tiangco. thirteen point eight billion, dalawang probinsya lang.
Mm.
Di ba, hindi mo ba tatawagin itong mga ito?
Hindi man lang natanong saan eh.
O, yung pinakamara, yung, yung mismong kumpanya ni Zaldy Co, hindi mo tatawagin?
Oh. Oho.
Kita nyo? Doon pa lang.
Nakakaasar na. Di ba? Alam mong itong mga senador, ayaw paratingin dun sa mastermind. Yan po, pauulit-ulitin natin yan, ha. Alam nyo mga kababayan, sa mga manunood, wag po nating bitawan to. Dahil maglalabas at maglalabas sila ng balita, maglalabas sila ng mga tuta para harangan ang pagpunta nitong investigasyon sa tuta. Para harangan, ay sa investigasyon, para harangan mapunta sa mastermind. Halatang halata, pinagtatakpan ng mastermind. Kaya tayo mga Pilipino, ako'y hindi magsasawa na magsalita na paulit-ulit na hindi tayo po pwedeng bibitaw doon. Araw-arawin natin yan sa social media. Dapat ang investigasyon mapunta sa mastermind. Kitang-kita mo na merong ano eh, merong active participation. Huwag paratingin ang balita doon sa mastermind. Huwag paratingin ang investigasyon sa mastermind. Yun yun.
Labing lima yung sinabi ng presidente, hindi mo lahat tatawagin.
Eh baka ipaubaya na po sa I C I, Sen. Kasi mukhang I C I na po ang uh, tumutuntun sa lahat ng ito.
Ah, ayan, may, may punto. May punto, di ba? Hindi na kailangan ng investigasyon. Baka yung I C I na lang mag-iimbestiga. May punto. Pero may butas. Bakit? Anong problema? I-stop ng Senado sa pag-iimbestiga tapos I C I na lang ang magtutuloy. O, eto problema.
Di ba? Hindi ho kaya ganun ang direksyon kasi ang Kamara ipinaubaya na sa I C I. Baka
Hindi kasi yung Kamara gusto talaga niyang ihinto. Kaya pinaubaya sa I C I. Yung Senado gusto ring ihinto kasi may tuta rin sila dyan. Ang problema, mas maraming senador pumapalag dahil mas maraming matino. Yan yung sinasabi natin. Kaya lang, ang nakaupo, tuta. Halimbawa, bigyan ko kayo. Yung presidente, adik. Buong Pilipinas may problema. Bakit? Hindi naman Pilipi, hindi naman mga adik lahat ng Pilipino, pero yung nakaupo adik, malaki problema natin. Eh bakit? Eh siya leader eh. Anong patutunguhan ng buong bansa? Eh di Eat Bulaga. <laughs> Adik eh. Example lang ha, adik ang presidente. O ano tayo ngayon?
naman ganun po ang direksyon ng uh, Senado.
Bakit? Bakit? Ang, ang uh, legislative department sunod-sunuran sa executive department?
Ah. Aha.
Akala ko ba eh, ang ating gobyerno ay binubuo ng tatlong dakilang sangay?
Aha.
Ha?
Tatlong dakilang haligi.
Judiciary,
<laughs> Aha.
legislative, executive.
Yan. Aha.
Executive.
Yun. Yun ang isang problema. Ha? Three branches tayo. Judiciary, executive, at uh, legislative. So hindi pwedeng sunod-sunuran ng Senado sa executive kasi yung I C I is an executive investigation.
Nakukuha po natin. At isa pang may problema kung ipapaubaya natin sa I C I. Because I C I is not credible until mawala yung kanilang, ah, ah, gusto, ah, pumayag sila na maging transparent. Eh ayaw nga nilang televise, gusto nila sikreto eh, tas maglalabas lang sila ng resulta. So paano mo ipapaubaya kayong legislative, kayong Senado, papaubaya mo sa executive ang investigasyon na nakatago? Eh kung ang mastermind yung executive, eh kung ang mastermind yung presidente, chances are malamang. Kaya nga nanggagaganito dahil simple lang yan eh. Oy, sabihin ng presidente, televise yan. Kung matapang yung presidente, televise yan. Di ba? Parang ano eh, addict. Hahamunin mo ng drug test. Hindi natural, hindi papayag yung addict ng drug test. Eh kung yung addict, ay yung tao, hindi addict, eh, so, araw-araw tayo mag-drug test, di ba? Ah.
Ang I C I is a creation of the executive.
Tama po. Oo.
Oh, ang legislature, dalawang chambers, Kamara at saka Senado. Mm-hmm. Ang Senado, meron siyang blue ribbon.
Opo.
Kung mo ba nagtatag na ng I C I, Executive Department, hihinto ka na?
Eh, eh, buwagin nyo na Senado. Kung ganyan ang kalakaran, buwagin nyo na Senado, buwagin nyo na rin yung Blue Ribbon Committee. May mag-iimbestiga na pala galing sa executive. Anong purpose yung legislative? Tama or tamang-tama? Hmm. Tatamaan kayo sa akin. Sabi ko sa inyo, kayong mga politiko, kayong mga salbahe. Di ba? Anong purpose? Kaya nga sinasabi ko dati, anong purpose mag-aaral pa kayo ng abogasya? Tigil nyo na yung abogasya kung ib- sasabihin ng mga mambabatas, bend the law. Anong purpose nun? Babaluktutin din pala natin ang batas eh. Di ba? Pambihira itong, itong Senado na ito. This is the worst Senate. This twentieth Congress is the worst Senate. Naging noontime show kayo. Hmm.
Eh, pa, well, parang gan...
Bakit?
Oo.
Nakasalig ba ang mandato ng Blue Ribbon Committee sa gagawin ng I C I?
Oho.
Or vice versa?
Mhm.
Oh.
Eh, hindi.
Di ba? O, next po tayo. Kaya naman, pag-usapan natin, ito importante ito kasi lumalabas ngayon yung executive na dapat hiwalay sa legislative at meron silang uh, independence. Lumalabas ngayon, tuta itong Senado sa executive, sa presidente. So, ang nagpapatakbo ng Senado ay si Bongbong Marcos. Ang tanong, sinong nagpapatakbo kay Bongbong Marcos? O eto, basahin natin. Itong post ni Pam-, hindi ko masyadong mabasa, ha, pero maliliit kasi. Itong post ni Cong Pulong. This decision is gross and disgraceful miscarriage of justice. It is not law. Hindi ito batas. It is a political theater. Oo. Eat Bulaga. Hindi yan patungkol sa batas. Ang iniibig niya sabihin, hindi pinayagan yung tatay niya na magkaroon ng ano, ng, uh, ma-, mag-, ma-house arrest. Oh, ma-release sa I C C. Kaya hindi raw, ang pinairal po ay hindi batas. Ha? Politikang Eat Bulaga po ang pinairal. So sabi niya, my father, an eighty-year-old man who is no longer in power, has been in fact a subject of political persecution in his own country since he stepped down. Hmm. eighty years old na eh. Di ba? Walang kaso. Inosente. Di ba? Kasi innocent until proven guilty, di ba? So as of now, innocent siya. And I believe so, he is really innocent. No? Pero since may trial, wala pa naman eh. eighty years old, kaya mo lang naman kinukulong yan kasi there is a possibility of flight. Tatakas. Hindi haharap sa korte. Pambihira, saan man pupunta yung eighty years old? Makatakbo pa ba? Hindi nga makalakad halos papunta mag-isa sa banyo. Hmm. He is definitely not a flight risk. He does not need it. He is much loved in his own country that he would have wanted nothing more but to stay there for as long as his creator permit him. Ganito. Kaya ang dumi ng ano natin, bansang Pilipinas natin. Pero ako naniniwala ako, ha, na da, talagang darating tayo sa, sa sukdulang kasamaan. Usually ganyan nangyayari bago manaig yung kabutihan. Tingnan nyo kung anong nangyari doon sa kay Moses, di ba? Talagang tigas ng ulo ni Pharaoh, pabago-bago, walang isang salita. Parang adik ata yun eh. Walang isang salita. Tapos papayag, tas hindi, papayag, hindi. Until namatay yung anak ni Pharaoh. Doon lang niya pinakawalan yung Jews. Pero sa bandang huli, nagbago pa rin isip niya. Naalala niyo yung kwentong yon. Parang ganito. Talagang hindi talaga papakawalan si P R R D. Yung talagang sukdulan na yung kasamaan. Until ay, yung Pharaoh, yung hari natin, eh talagang, uh, wag naman sana, eh, kinikwento ko lang, ha, wala tayong masamang ibig sabihin, eh, mawala yung ma- mahal mo sa buhay. Oh. To all kindness of my father, I will make sure that you will, to, to all kindness, to all kidnappers of my father, I will make sure you will pay for this crime that you have committed. To the C I A. To the C I A. To the C I A. Yan na po. Amerika na po.
Hindi lingid niyan kay Pulong. At alam ko sa inyong mga nanonood, hindi lingid. Kasi biglang nagbago ang utak ni Bongbong Marcos. Ayaw niya dati sa Amerika. Hindi nga niya papapasukin ng EDCA. Pagbalik niya rito, kinalaban na ang Duterte. Remember that? Nagpunta siya sa Amerika, ibang tao. Pagbalik niya rito, kalaban na Duterte. Hmm. Kaya alam ko hindi lingid sa inyo yan. Hawak na tayo ng tuta. Anong nangyari? Nagpalabas ng EDCA. For our, pinapasok ang EDCA sa atin, pinapasok ang Amerika for our protection daw, makatulong sa mga disaster. Meron bang natulungan yung EDCA? Ilang baha na po ang napunta sa Pilipinas? Nilindol nga ang Davao. Sumugod ba yung mga Amerikano yung EDCA na yan at tumulong? May ni-rescue ba sila? Diba? Ah. As a matter of fact, ay, to the C I A who convinced in the criminal act my father's kidnapping will not silence him. As a matter of fact, you might just have helped in making him a martyr. Pag talaga may nangyari kay P R R D, ang laki po ng curse niyan. Generation po ang curse niyan, Bongbong Marcos. Hindi po kita tinatakot, magbasa ka po. Generation ang curse niyan. Ah, as a matter of fact, you might just have helped in, uh, making the anger of his people on his baseless imprisonment might just worsen, just as their love for him will grow bigger. We'll appeal, will fight this by the book, and by the grace of the Almighty Father will go home. He, my father will go home to his beloved Philippines. To the Filipino people, maraming salamat sa suportang. Ito po, muli tayo nagpapaalala, okay? Hindi ko po kayo sinisisi. Pero ang laki po ng damage just by one mistake. No, uh, ulitin ko, hindi ko po kayo sinisisi. Even si V P Sara ay uh, humingi ng paumanhin sa K O J C nung nandoon kami nung sinugod ni Torre at limang libong pulis at binaboy ang K O J C. So pumunta ron si V P Sara. At siya ay nag-speech, humihingi siya ng tawad dahil nagkamali siya ng pagsuporta kay Bongbong Marcos. Ito po ay hindi paninisi, pero ito po ay paalala. Sa ating pagboto, lagi nating iisipin, huwag tayong papabudol. Tingnan natin yung katauhan ng tao, hindi dahil sikat, dahil kung may kakayanang mag-lead. Isipin mo, one mistake, nagkaloko-loko ang Pilipinas. Kung si V P Sara tumakbo sana ng presidente, sure, panalo siya. Walang Bongbong Marcos.
Walang speaker na Martin, walang Zaldy Cong abusado, walang magnanakaw. Nang dahil dyan, ang laki ng problema natin sa baha, laki ng problema natin kay P R R D dahil yung nilinis yung kalsada natin sa mga adik at mga komunista at sa mga N P A, eh, kinulong, di ba? So ulit, magsama-sama tayo ngayon. Muli, uulitin, ulitin ko ha, hindi ko po kayo sinisisi, pero sana kung may susunod na eleksyon, mag-iingat tayo sa pag-ano, dahil, uh, nung eleksyon, eh, minumura kami halos dahil hindi namin sinuportahan si Bongbong Marcos. Eh, anong klase daw kaming D D S? Eh, alam namin yun eh. Kaming Banateros, sinabi mismo sa amin ni P R R D, adik yan. Sino papaniwalaan namin? Di ba? Si P R R D. Oh. Anyway, andyan na yan. Ah, pagtulong-tulungan na lang natin. Pero yan na nga eh, hindi siya pinayagan si P R R D. So, lumalabas, hawak talaga tayo ng Amerika ngayon. Dahil alam naman natin bakit hinahawakan at ayaw nila makabalik ang Duterte dahil, ah, hindi kayang hawakan ang Duterte sa liig. Yan ang gusto nila eh. Ang Amerika gusto merong base militar dito at hindi kaya, dapat hawak nila ang presidente. That is political. Kailangan meron silang kakampi na mataas. Eh hindi nila magagawa. Hindi nila kayang utuin si Sara. Eh alam nila ang uupo si Sara. Pati komunista, alam naman natin bakit galit kay P-, kay sa Duterte. Dahil ang Duterte talagang kinakalaban ng mga komunista. Same thing kay Pastor. Kaya nga pinakulong si Pastor eh. Galaw komunista yan. Dahil ginamit ni Pastor ang S M N I para anuhin ang mga komunista. Eh, siwalat. Di ba? Ang laki po ng problema natin sa Pilipinas, hindi lang po corruption, hindi lang po addict, pati mga komunista problema natin dito sa bansang Pilipinas.